Kapag ho ba ganyan, ano ho ba ang magiging, kung sakali lang po, ito po'y theoretical lamang ha, regardless po kung sino yung tao, kapag ho ba ganyan na meron po nakaupo ngayon sa lehislatura at meron pong uh, contributor ano ho, na isang kumpanya na may kasalukuyang mga proyekto sa gobyerno, matatanggal ba sa pwesto itong taong ito?
Mm-hmm.
Ano ang paraan kung sakali man at ano pang maaari niyang harapin?
Well, eh, dapat magkakaroon ng uh, proper investigation muna. Hindi agad-agad matatanggal yan.
Mm.
Siyempre, yung due process na sinasabi natin.
Mm.
At uh, yung uh, pinag-uusapan iyan, yung Section ninety-five C, uh, siguro dapat liwanaging mabuti yan kasi parang lumalabas yan tulad ng sinasabi ng uh, COMELEC ngayon, yun daw lamang contributor or donor ang may uh, kasalanan. Ngunit, kung titingnan ng COMELEC, gumawa sila ng resolution noon, yung implementing rules niya, sinasabi na sino man na tumanggap maging kandidato yan o political party, ay uh, they would be liable for election offense.
Mm. Mhm.
Uh, the giver and the receiver. So, yan ang siguro ang pag-aaralang mabuti ngayon ng Commission on Elections. At yan ay pwedeng isampa ng sino mga concerned citizen.
Mhm.
Pero mas higit na may kapangyarihan ang COMELEC sapagkat nasa kanila ang records ng nasabing mga kandidato. Kaya uh, ang COMELEC ang may uh, responsibility to see to it na ang laws are properly implemented.
Oh. Mm. Mhm. Opo, kasi nga din po yung filing po ng mga S O S E eh, pagkatapos na nga po ng halalan. Kapag ho ganyan, attorney, considering po na ang isang tao eh, naka-assume na po ng office, nakapanumpa na, ano ho, sa lehislatura, anong klaseng kaso ito?
Mm-hmm.
Ito ba'y idadaan sa S E T o H R E T in the House o quo warranto ba ito? Paano po, attorney?
Ay hindi po pwedeng uh, dumaan sa S E T o kaya sa anumang ahensya para sa kanyang pag- pagtanggal sa kanyang uh, pagkakaupo bilang uh, halal na opisyal. Uh, ang mangyayari dyan ay magpa-file ng criminal case laban sa nasabing opisyal at kung sakaling uh, makonvict siya doon, mapatunayan ang kanyang pagkakasala, ay kasama dyan ang perpetual disqualification from holding public office. Hindi katulad noong uh, kapoproclaim pa lamang within a period of ten days, pwede kang mag-file ka agad ng quo warranto ng election protest.
Mm. Mm. Mm.
But here, considering na nakaupo na sila at it involves an election offense under the Omnibus Election Code, dadaan pa rin sa mahabang proseso, Ted.
Mm-hmm. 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 <clears throat> Mm-hmm.
Ipapalya sa Fiscal's Office, pagkakaroon ng information, dadaan sa Regional Trial Court, sino mang manalo dyan, matalo, kahit matalo, pupunta ng Court of Appeals, from Court of Appeals, pupunta pa ng Korte Suprema.
Opo. Opo, opo, opo. Opo. Ah, uh, you talking about the elected official? Ah, uh, hindi ba pag public official, ombudsman po?
Uh, yes, oo. Pero ito kasi election offense case ito eh.
Mm-hmm.
Kaya ang, ang COMELEC ang uh, may kapangyarihan dito, sila ang po pwedeng uh, to look into it, ano ha?
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
At uh, meron silang, uh, eh naman, ay pwede rin ilagay sa Fiscal's Office kasi may joint power sila dyan na sila ang gumawa ng nasabing investigation.
Mm-hmm. Mm. Opo.